Huwag mong ikahiya kung ipinanganak kang mahirap o nanggaling ka sa pamilyang mahirap. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Walang dapat ikahiya kung ipinanganak kang mahirap o galing ka sa pamilyang salat sa yaman. Hindi kahihiyan ang maging mahirap mula sa simula sapagkat ang mahalaga ay kung paano ka bumabangon at magsikap sa buhay.
Ang pagiging mahirap ay hindi hadlang para makamit ang tagumpay. Sa halip, ito ay maaaring maging inspirasyon upang mas pagbutihin pa natin ang buhay. Hindi mo pinili kung saan ka ipapanganak, pero may kapangyarihan kang piliin kung saan ka patungo. Ang mahalaga ay ang sipag, tiyaga at paniniwala sa sarili. Maraming tao nagsimula sa wala pero dahil hindi sila nawala ng pag-asa, unti-unti nilang naabot ang kanilang mga pangarap. Kaya huwag mong ikahiya ang iyong pinagmulan. Gamitin mo ito bilang lakas sa pag-abot ng mas maginhawang buhay. Tandaan mo, ang tunay na sukatan ng isang tao ay hindi kung ano ang estado niya sa buhay ngayon, kundi kung paano siya nagsusumikap at lumalaban upang mapabuti ang kanyang kinabukasan. Maraming sikat at matagumpay na tao ang nagsimula sa simpleng buhay, sa kahirapan man o pagsubok, ngunit dahil sa kanilang determinasyon at pananampalataya, nakamit nila ang tagumpay. Kaya huwag mong hayaang maging hadlang ang kahirapan sa iyong mga pangarap. Sa halip, gawin mo itong dahilan para patunayan sa mundo na kaya mong umangat. Ang iyong kwento ay isang inspirasyon para sa iyo, sa pamilya mo at sa mga taong nasa paligid mo. Huwag kang matakot humarap sa hamon ng buhay. Sa bawat pagsubok na iyong pinagdadaanan, may natututunan kang aral at pagpapatatag sa iyo. Ang kahirapan ay pansamantala lamang, ngunit ang iyong determinasyon at pagkilos ay maaaring magdala sa iyo sa mas magandang bukas. Kaya't maging matapang ka, magtiwala sa sarili at huwag sumuko. Ang tagumpay ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng swerte lang, kundi sa patuloy na pagsisikap at paniniwala na kaya mong baguhin ang iyong kapalaran. Kaya't sa huli, tandaan mo, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera o materyal na bagay, kundi sa puso mong puno ng pag-asa, sipag at pagmamahal. Ang kahirapan ay hindi sumpa, kundi hamon na dapat harapin ng buong tapang. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, dala mo ang lakas ng iyong pinagmulan. Isang paalala na kahit saan ka man magsimula, may pagkakataon kang magtagumpay. Huwag kang matakot mangarap, huwag kang matakot magsimula muli dahil sa bawat pagsubok ay may aral na naghihintay. Ikaw ang susulat ng iyong kwento, kaya gawin mo itong kwento ng tagumpay at inspirasyon para sa iba. At kapag dumating ang araw na marating mo ang mga pangarap mo, huwag mong kalimutang lingunin ang pinanggalingan mo. Ipagmalaki mo ang bawat luha, pawis at pagsubok na dinaanan mo. Dahil iyan ang bumubuo sa iyong pagkatao. Tulungan mo rin ang iba na tulad mong nagsimula sa hirap, sapagkat ang tunay na tagumpay hindi lang sa sarili, kundi sa kung paano naging liwanag ka sa dilim ng landas ng iba. Ang aral dito, mga kuya at ate, hindi mahalaga kung saan ka nag-umpisa. Ang mahalaga ay kung paano mo ginamit ang bawat pagkakataon upang umunlad, tumindig at magmahal. Sa puso ng isang taong hindi sumusuko, walang imposibleng makamtan. Kaya sa bawat araw na ikaw ay bumabangon, yakapin mo ang layunin ng iyong paglalakbay. Hindi mo kailangan maging perpekto, sapat na ang maging totoo, masipag at may malasakit. Huwag mong ikumpara ang iyong progreso sa iba dahil may kanya-kanya tayong oras ng pag-usbong. Ang mahalaga ay patuloy kang gumagalaw, patuloy kang lumalaban. At kapag naramdaman mong pagod ka na, pahinga lang. Huwag kang susuko. Alalahanin mong may mga taong umaasa rin na makita kang magtagumpay.
upang sila man ay maniwalang posible rin sa kanila. Ang kahirapan ay hindi hadlang sa kinabukasan kundi paalala kung gaano kalalim ang ugat ng iyong pangarap. Ang tunay na tagumpay hindi lamang sa naabot mo, kundi sa dami ng pusong naantig mo habang tinutupad ito. Kaya magpatuloy ka, gawin mong patunay ang buhay mo na ang taong may pangarap, pananampalataya at tiyaga ay kayang lampasan ang lahat. Dahil sa dulo ng bawat pagsubok ay naroon ang gantimpalang hindi nasusukat sa yaman kundi sa dignidad at pagmamahal na iyong naipamana. Alright, thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita kayo sa next video ko. Bye-bye!